Disiplinado tayo.
Mga kupal kayo.
Ganun
Ang ina, seryoso sa ano.
Gago.
<laughs> Seryoso manood.
Tama na, ayan! Gago eh, baka maligaw ako dito ah.
Hindi, tuturo nga natin mamaya.
Eto, huling ebidensyang kami kasama mo.
Para, para ano yun, yung moving the hangover.
Uh,
Sandali, nawawala isa.
hmm.
Dito kami naglakad eh, papunta dito.
Oh.
Galing kaming Midway, naglakad kami papunta dito.
Naglakad? Bakit?
Bakit?
Walang sakayan eh.
Hanip kayo.
Pupunta sana kami Cabanatuan, sabi malayo pa daw. Dito na lang kami sumakay.
Ah, pwede rin. Kaso, doon na lang. Ganun din naman. Putang na yun.
May bangka na nga doon, oh. Bangka. Bumabaha pala sa Nueva Ecija.
Mati. Tara, tuwingin na natin.
Ano ko?
Ano?
Papalag naman eh.
Tara. Tara. Tara.
Tara.
Oh, tara.
Tanga eh.
<laughs> So,
Dati ka bang gago?
tuwingin na natin.
Ihimas ka lang. Ito nga, ihimas sa may gawin kanan. Ano dito? Dati ka bang gago? Uy! Puta na. Uy! Uy! Halika dito! Tropa! Buhatin mo kami! Uy, kupal!
Ang ina mo, Bunji. <laughs> Kapag nagbike eh. Ah. <laughs> Oh, yeah, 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 yeah. Ina mo. Ahosa.
Uy, iniwan niya ako. Ano naman yung buhay ko?
Ugo. Ako mahal pa kita. Kapatid bubunggo yung motor. Tol, minahal ko siya, tol.
Ito, ito, may may ten-wheeler.
Ito ka, may ten-wheeler. Bubunggo ko na.
Kaya na tol, damay na kita tol para may kasama ako.
Tol, wag ako na magmamahal sa'yo.
<laughs> Pag tol, ako na lang magmamahal sa'yo.
Kahit matan mo ako araw-araw.
<laughs> Ang ina mo, kupal ka talaga. Kahit pitan mo na ako tol. Hinto mo na yung motor. Saglit lang. <laughs> Habang buhay.
Yung matanda, nakakunat. Ah, Phoenix, ah.
Si Felix nga.
Bubok yung tao ng saging, tapos pinagbibira. <laughs>
Ay, oo. Yun yun, yun yun. Bugo. Habang buhay.
Pare, ba't nag-gym ka? Maghahalo na, ikaw ni Foreman.
<laughs> Bugok.
Boss, kaya ko, boss.
Boss, kaya pa, boss.
Foreman, kaya pa.
<laughs> Bigla ano eh. Dumapa sa ano eh. Dumapa sa inahalo eh. Saan ba yun?
Tangin na, sobra na eka yung halo mo. Di natin kailangan yan.
Hindi naghalo mabilis.
Masyado ka mabilis. Gago puta.
Ah, tapusin, tapusin!
Okay.
Ah, oo.
Ano? Foreman, pagod na ako. <laughs>
Ah!
Tapusin, tapusin!
Tapusin, tapusin. Foreman, pagod na ako, Foreman.
Parang pagod na ako. Nakakailang halo na.
Ah, aray ko, tuwa na mo.
Sa gym naman, Coach, pagod na ako! Kana sixty!
Ayaw na yung kasabay, katagal natin.
<laughs> Puro tawa eh.
<laughs>